Ang kanindot lang aning mag-vlog-vlog ta guys.
Guys.
Naarata sa atong balay kauban ang atong pamilya. Sa simple na pagkaon magsalutanan ay okay kaayo.
Shout
Shoutout lang pud ko sa mga nagsugod og vlog-vlog diha, padayon lang jud mo kay moabot ra sad panahon na magkasweldo na pud mo.
ang mo.
Lisod jud kaayo magsugod aning vlog-vlog guys, labi nag wala pa kay sweldo. Ang akong maistorya, padayon lang jud mo. Ayaw lang na ninyo pansinan ng mga silingan, amigo, kaila or kauban sa trabaho.
Ho.
Wala man ay paki sa inyo.
Nyo.
Dili man na sila gusto na mo asinso ilang isig katao. Kay kanang sagad na kaila sa inyo, dili man na ganahan mo tanaw sa inyong mga video.
Kay
Naay uban ganahan pero gamay ra ang uban plastic.
yo.
Unya mao pud nay number one basher ninyo.
Pa.
Kanang mga parente ninyo, kaila ninyo, silingan ninyo. Mao pud nay secret basher ninyo.
Nyo. Pero
Pero padayon lang jud mo kay sa kadaghang tao sa kalibutan mo abot ra jud. Ang panahon nga naay ganahan sa atong mga video, mo follow ug mo suporta sa ato sa mga makakita ani nga video.
ang yo. Wa.
Ug unsa man ang posisyon sa inyong trabaho.
Yo.
Ug panday ka, welder ka, driver ka ug uban pa.
Ho. Pa.
Pwede na ka diha magsugod og vlog. Kay ang pag-vlog-vlog walay gipili nga video.
Vlog. Yo.
Basta dili lang mga bawal parihas anang mga bastos kay ma-restrict jud ka ana. Ag driver ka, pwede nimo e video on sound pag drive, og labandera ka, pwede nimo e video on sound paglaba, og kusinira ka, pwede nimo e video on sound pagluto. Bisan unsa na video, bayaran gihapon ka ni Meta basta monetize na ka. Basta magkugi lang jud kag sige upload. Pero bisan unsaon nimo sige kugi og upload unya wala kay ampo-ampo sa Ginoo, dili lang gihapon ka mo asinso kay ang naa sa imong hunahuna kwarta raman. Dapat lingaw-lingaw lang jud ka permi, ayaw hunahuna dayon ang kwarta. Kay bisan og wala tay kwarta, magpasalamat lang jud ta na maayo tag panglawas. Kay sa ginaingon nila na mag-unsa man ang daghang kwarta og masakiton na bitaw mga paps, mao ni tirada sa among panihapon karon.
Ka.
Dili ni bililhon na video kay unsa ra gud intawon ni malipay na lang ko og naay mo tan-awan.
Dili mani.
Maunang nakaingon ko nga og naa may ganahan ani jutay.
Ra.
Pero bahala na, basta ang importante makakaon lang mi diri, fights na. Pero dili na importante na lamitag lutoon permi diri. Ang pinaka-importante bitaw mga paps, kanang naa jud tay makaon sa matag adlaw ba. Pero para sa ako mga paps, swerte na jud kaayo ta nga natay makaon sa matag adlaw ba.
No.
Sa sobra kadaghan taong gutom diri sa kalibutan ba.
Ba.
Mao nang swerte kaayo ta diri mga paps kay naa pa tay makaon ba.
Ba.
Bisan pobre angay ra jud kaayo tang magpasalamat pa. Pero naay uban diha na mo reklamo pa na gulay o ginamos ang sudan.
An.
Pasalamat gani ta kay naa tay maluto, naa tay makaon, naa tay masud-an. Ang uban diha gakutoy ang tiyan.
An.
Mao na ngayaw pagreklamo mga paps. Kay og naglisod ta huna-huna naa pay mga tao na mas naglisod labaw pa sa atoa. Bitaw mga paps. Basta ingon ani na gani na mga content no. Wala jud kaayo'y ganahan mo tan-aw ba. Pero bahala na basta makabuhat lang tag video, maka-vlog ta paits kini bitawng pag-vlog-vlog mga paps no.
Ba. Na.
Labi na aning ingon ani na luto-luto.
To.
Dili man niingon na panindutay palamiay og lutoon. Bisan pag maglata ra ka diha og dahon sa gahbi. Ang importante ra man gud diha kanang sagulan nimo og mga mahinungdanon na istorya ba. Sure jud ko nga naay mo tan-aw ana. Ana ng vlogging mga paps. Abi ninyo sayon ra lisod pud oy, labi na og ultimo rata walay nakaila sa atoa. Na pod mo ingon na sayon ra daw kaayo buhaton ng video, sayon ra daw kaayo himuon ang voice over sa audio.
On.
O sayon bitaw tistingi og voice over diha.
Iba
Maglisod ka og unsay imong isumpay nga storya sa imong video.
Al.
Alangan og patakara ka og yawit diha, wala poy lami paminawon imong gibuhat na voice over sa imong video.
Yo.
Bitaw mga paps, murag taas naman kaayo ning video ha. Daghan kaayong salamat diay sa inyohang tanan. God bless you.